Hello everyone! Kilala niyo ba ang prutas na ito? Ito po yung prutas na makikita niyo sa kagubatan or sa paligid ng bahay niyo, kahit po saan tumutubo siya. Alam niyo ba ang pangalan nito? Ang prutas na to guys ay paborito ko. Paborito din po yan ng mga ibon. Kaya sa pangunguha ng prutas na yan, kaagaw ko ang mga ibon. Ayan, hello everyone! Ayan, guys, may pakpakita ko sa inyo. Ito yung aratiles. Ayan, magmumukbang aratiles tayo guys. Okay? Ay, naku po. Ayan. Kumakain ba kayo nito? Nahugasan ko na siya guys. Kaya, kakainin na lang. Matamis. So, yung aratiles guys, nung bata pa kami, lagi kami nasa puno nito. Umaga, tanghali, hapon. Ayan, ito yung pinakang ubas namin sa bukid. Noong unang panahon, ano ba yun? Way back 1970s. Oh, see? Getting old na ang lola nyo. 1970s. Teka, 70s. Mga 79. Ganyan. 1970s. Ano ba ako na grade 1? 78 siguro. Kung natanda. Bagong-bago siya guys. So, pinitas ko ito dyan sa harapan namin. Yung harapan namin is may puno ng aratiles. So, kanina umuulan, pinanguha ko siya. Ba? Sarap. Press na press. Tinatanggal ko yung ano. Natanggal ko yung kanyang ano ba, yun know, meron siyang maitim. So, tinatanggal ko siya. Kasi matigas eh. Hindi siya kinakain ng, pwede ba kainin? Aray ko, pumasok sa aking kuko. Tanggalin natin muna. Ay! Ayan. Tanggalin natin. Masarap. Masarap, diba? Yak. Ay, bakit yak? <laughs> Yummy pala. Yummy.
Bakit kaliwa yung kamay ko? Pinasusubo. Hindi mo ako kaliwete. Kasi yung kanan pinantatanggal ko ng ito, yung kulay itim. Pumapasok nga sa kuko ko eh. Ayan. Kain tayo guys. Aratiles. Naubo ako. <coughs> Excuse me. <coughs> Madami ako napanguha. Ako lang din kakain. Kasi, paborito ko talaga to. Alam niyo, nung bata pa ako, nakikipag-away pa ako sa pangunguha nito. Akin yung puno niyan. O dito ako sa punong ito. Ganyan. Nagawan kami ng puno. Kasi ito po ay kahit saan ito tumutubo. Malapit na. Ang tamis. Makatas. Bilisan natin, bilisan. Bagal naman ang mukbang natin. Ay, kabayo. Nahulog pa. Aray ko. Pumasok sa kuko ko yung ano, itim ng aratiles. So, ayan guys, naubos ko na siya. Kita ko sa inyo, ubos na talaga siya. So, ayan guys, naubos ko na ang aratiles. Ubos na. Thanks for watching guys. Bye-bye.